Hello guys, nandito tayo guys sa ano, gilid ng tulay at may puntahan tayo ano, mag-asawa guys na wala rin bahay, at nandyan sa ilalim din ng tulay. Bulag ba yung misis? Bulag yung misis niya. At hindi na makakita at yan lang, may kahiga lang sa kubo-kubo nila ano. At mahirap, walang trabaho yung lalaki, may anak pa sila ng isa na 10 anyos. Nasilip ko kasi yan yung pumunta ako ni nanay, nandyan din sila sa dulo. At mahirap, mahirap guys. At gusto ko rin matulungan kahit man lang kaunti. Kaya puntahan namin ngayon. At mayroon akong ibibigay kahit kaunti. Kasi wala rin din bigas sila. Walang ano. Kasi namamasura lang yung lalaki. Wala, taga-Samar to sila guys. Wala ano. Wala din trabaho. Dito walang iupa ng bahay. Kaya dito. Kaya guys, puntahan natin guys. Ito guys, nandito sila guys. Dito sila sa ilalim ng tulay guys. Yan guys oh. Yung bahay nila guys. Kaya nasisilip ko dito guys kasi nagja-jogging ako dito. Nandito sila, ito yung ano nila guys. Nung bumaha guys, dito lang sila oh. Bumaha. Dito lang sila nakatira dito sa taas. Ito, nandito sila. Oh, may mga aso-aso pa dito. Oh, kuya! Kumusta? Ito guys, bahay nila guys oh. Ano silip ko guys, kawawa naman ang kababayan natin guys. Wala talagang ano. Yan si ate guys oh. Bulag yan guys. Di baka kita halos di na makarinig. Ano na rin siya. Senior. Dito lang sila guys. Ano. Ito. Ito yung mga ano nila, garden garden.
Ito yung ano niya, kung maghanap siya ng ano, kalakal, ito ginagamit nila. Mga lakal lang ang ano guys, ni Kuya guys. Ito yun, Kuya. Kuya, kumusta naman ang boy-boy dito?
Okay lang po. Ang hanap buhay ko rito, mga kalakal lang po.
Yun lang hanap buhay mo dito.
Opo.
Matagal ka na ba dito?
Isang taon lang po. Isang taon lang po.
Isang taon ka na dito.
Opo.
Kawawa ka naman kayo, ano? At ganito yung sitwasyon. Taga saan ba kayo? Galing?
Kaya doon ako po galing sa Malanday po. Nakatira dati. Kaya alis kami roon. May nagturo dito na dito lang muna kayo sa ilalim ng tulay.
Wala ba kayong bahay sa Malanday, kuya?
Wala po.
Anong tinitirhan nyo doon nung una?
Kubo-kubo lang po. Parehas lang yapon dito.
Pas dito.
Opo.
Tapos may nakapagturo sa iyo na mayroon dito tulay, dito na kayo.
O, dito na kami nakatira.
Tapos naabutan na kayo ng 1 year dito.
Opo.
Kasi lagi ako nandito kuya, mag-jogging. Ngayon lang ako nakasilip dito. Mayroon to lang tao dito. Yung asawa mo kuya, bulag na.
Bulag na po siya. Hindi po nakakita, puro nakakita siya. Aninag naman ang pagtingin niya sa makakalakad siya.
Eh paano yung hanap buhay mo kuya kung nandun ka sa malayo, hindi mo maiwanan?
Hindi ko talaga yan maiwanan yan. Eh, kasi delikado na siya pag umakyat siya sa tulay. Delikado, mas dudumbol siya sa mga sasakyan.
Kawawa naman oh. Yan mga guys oh. Si ate. Kung sino mang mga gininto ang puso dyan, sana masilip nyo ito at matulong-tulungan natin. Alam naman nyo ako, bagong-bago pa ako sa ano, sa YT, hindi pa ako naka-revenue.
Ako lang dito na pagtingin ko, dumbol ako sa
Pero naawa ako eh.
ano, buwan.
Eh, kung anong mayroon ako,
Buhat-buhat ako na kalakal.
inaano ko na lang.
Tingin ko doon, wala sasakyan.
Pinagkasya ko na lang ano.
Tingin ko dito, wala sasakyan dito. Pag doon, may kotse, ganyan ako, tumigil. Yung tawid ako, tumigil ako, tumawid. Pagdating dito, hindi ko na malayan, may ano ba ang motor na bigla lang umano sa akin, umarurot.
Pila na ba edad? Ilan na ba edad ni ate kuya?
62.
62 na. Kaedad ko. Kaedad ko, 1962 ako eh. Pwede ba siyang bumangon kuya at mag-uusap-usap tayo? Sandali.
Ayo.
Bangon muna, bangon.
Ano ba?
Bangon muna. Kausapin mo.
Hello ate, good morning.
Ayan, mainit. Ano yan?
Good morning ate.
Kape? Nawak na niya.
<laughs> Nangikap talaga si ate oh. Oh. <laughs>
Kape ba yan?
Ah, kape ko. Hindi nakarinig ano?
Nawak ko yung itlog na. Hindi nakarinig.
Hindi nakarinig. Ah, sige kuya. Tayo na lang mag-ano, usap kuya dahil si ate.
Bye.
Dito.
Sige, sige lang kuya, okay.
Labas mo na, labas mo na.
Okay na yun kuya. Diyan lang siya. Kasi hindi naman makarinig. Eh, upo ka dito kuya. Yeah, upo ka kuya. Na kayo nag-asawa?
Mga ano pa lang, isang taon pa lang.
Isang taon.
So,
Ang hanap buhay mo,
ganon na rin.
yung kalakal. Noon pa yon.
Opo.
Hanggang ngayon.
Oo, hanggang ngayon, kalakal pa rin ang hanap buhay ko rito.
Sino nga yung pangalan natin kuya?
Si ano po, ako po si Inigo po, Tipan Junior po.
Ripan.
Tipan Junior.
Hipan.
Opo.
Hipan Junior. Ah, ano pangalan?
Inigo Tipan Junior po.
Inigo Hipan Junior.
Opo.
Si ate, ano pangalan ate?
Ibilin po.
Ibili na apelyido.
Morbos.
Morbos. Ate, nakarinig ka pa ate?
Kinakausap ka.
Alin?
Kinakausap ka.
Ha?
Nakakarinig ka pa?
Kinakausap ka.
Ano yun?
Nakarinig ka pa?
Oh, lumapit ka, mautin ka, hindi ko malayo.
Ah,
Ah, ano ba yun?
bakit ate na ano, nawala yung paningin natin? Anong nangyari?
Ano ba?
Guys, hindi na makarinig si ate. Hindi na makarinig. Hindi na makakita.
Wala pa, di malayo ka, malayo ka, lumapit ka. Katabi kayo dalawa, oh.
Nakakaawa guys, talaga guys. Ako parang nasasaktan yung ano, puso ko kasi may magulang ako eh. Kaya ano din, mahirap. Ito ang kalagayan nila dito. Kahit malang kaunti ang maitutulong natin, ito pinasyalan ko. Naawa ako talaga na ako kumakain ng sakto, natulog ng sakto. At hindi man lang ako mag-share ng kung anong mayroon ako. Nakakaantig ng puso yung sitwasyon nila dito. Hindi naman natin hawak kasi yung ano natin, buhay natin, yung sitwasyon natin. Napakahirap nila. O, tingnan nyo yung ano.
Hindi ko inasahan na ganitong mapipil ko eh. Kasi sa bahay nakakatulog ako ng maayos. Lito, mayroon akong TV, mayroon lahat. Nakakainom ng tubig, may tubig, may CR sila. Dito guys, wala. Kaya sana guys, matuto tayo sa buhay. Ito ang nangyayari sa kapalaran nila ni Kuya. Andito sila. Sinisilip ko. Ako kahit guys na ano, mahirap ako. Gusto ko makatulong. Kasi napakaiksi yung buhay. Habang ano, buhay pa tayo at malapit na rin tayo, makapag-share man lang tayo ng magandang ano, gawain. At ma-appreciate tayo ng Panginoon natin. Guys, yun na ito, si Kuya. Gusto kong, ano bang kailangan mo, Kuya? Ano bang gusto mo mangyari?
Ang gusto ko, yung mag-ano ko, magtinda ako ng kwek-kwek sa siomai para maghanap buhay ako rito.
Gusto mo magnegosyo.
Opo, magnegosyo po.
Kahit may mga ano, toke, okay na yan ano.
Okay na yun sa akin. Kung mayroon,
Mayroon naman akong ano doon, gasol. Pwede rin yun, ano, magamit.
opo. Gasol lang at saka ito po, may ano naman ako rito, may kawali naman ako rito nga aanuhin ko, sasalangan ko ng mantika para maano ng kwek-kwek ko, maluluto, mabibinta na. Yun lang po. Yun lang pong inaano ko po nga makapuhunan po ako.
Makapunan ka ng magtinda ng kwek-kwek, mga ano, fishball,
Parang kwek-kwek po. O fishball.
para mabubuhay kayo dito ng maayos.
Opo.
Dahil yung pangalakal, malayo talaga sa ano, katotohanan, ano.
Opo, malayo pong katotohanan yun ng akalakal po. Mahirap po.
Mga isang bandol na karton, magkano lang yun?
Oo.
Tag 3 lang kilo.
O, katulad ngayon, ang pinakilo ko ngayon na karton, ano lang, 25 kilos lang. Ilan lang bayad? 100 lang mahigit.
Magkano?
100 lang.
Hirap no, buhay. Si
Mahirap po buhay namin
Isang kilong bigas.
ate talaga, hindi ka makatrabaho ng malayo.
dito.
Kung sana, si ate makakita, makatrabaho ka ng malayo, pwede siyang iwanan.
Opo.
Pwede kang mangontraksyon.
Opo, pwede.
Pero dahil bulag siya, hindi mo maiwanan, sila mag-isa dito, at wala pa kayong safety na ano, dahil dito lang.
O tagos-tagos lang ang ano eh.
Mahirap. Nung bagyo, dito kayo naabutan.
O naabutan kami rito. Lubog-lubog kami rito sa lahat ng mga gamit namin. Pero hindi naman kami maanuhan ng tubig. Nandoon kami sa taas, sa gilid ng pader. Doon kami nakatulutukbong ng plastic.
Kawawa naman talaga guys. So, guys, yung ano nila guys. So.
Kahit umulan man, hindi pa rin kami nababasa.
Pero pinapaalis na kayo dito ano, noon.
Noon, pinapaalis kami dito. Kausap kami nga, "Sir, wag na muna, sir. Wala kaming natitirahan, sir." Sabi naman tong isang barangay, nung nakataas ng barangay sa ila, "Sige, pagbigyan kita. Basta kayo lang ano dito ha, kayo lang tatlo dito, wag na kayo magpadagdag. Kung may magdagdag man dito, sitahin nyo. Kung magalit, punta kayo dito sa amin."
Pero kuya, kung ano, suswertehin ka, makakapag-ipon-ipon ka, gusto mo mag-upa ng bahay, kung mayroon ka ng pera,
Pwede.
kung kaya mo na.
Kung kaya ko,
Kung kaya mo na, kung may negosyo ka na, di ba?
opo.
Sige, si ate ka ba rin? Nakakalungkot talaga, no? Mangyari. At ganyan yung ano. Yan guys, no, yung ano nila. Yung bahay nila guys. May anak sila na ano guys. Saan yung anak niyo?
Nandun po sa kabila po, naglalaro.
Kasi gusto kong ano, makita rin para maano ko yung size niya at mabigyan ko ng damit. Marami ba siyang damit?
Nandiyan po, marami po siyang damit siya. Eh, hindi na, ano, yan, hindi na susuot. Dami kong damit niya natapon dito, nabasa sa baha. Hindi ko naligpit eh. Eh ako lang mag-isa dito. Pag ano ko sa mga gamit namin, wala na, taas ng tubig, hanggang dito na. Hindi ko na kaya.
Si nanay hindi na talaga makarinig, ano?
Hindi na po makakarinig yan na masyado. Pero kung malapit ang pagsalita, nakakarinig siya.
Nay, narinig mo ako?
Ha?
Nakarinig ka pa ako? Waray ito.
Bisaya.
Bisaya man ako.
Bisaya ka?
Bisaya ako.
Nakadungog pa ka nako?
Ha?
Nakadungog ka pa nako?
Oo, Bisaya ka pa pala.
Oh, Bisaya ko, Nay.
Saan ka sa Bisaya?
Sa ano ako, Southern Leyte, Maasin.
Ah, Surigao ako eh.
Surigao ka? May balay ko sa Surigao, Nay.
Surigao. Ha?
May balay ko sa Surigao.
Kami wala na, kami binenta na nanay ko bahay.
Asa man mo sa Surigao?
Ha?
Asa man mo sa Surigao?
Ah, Surigao City lang siguro. Hindi ko sa ano street yun.
Ay, hindi mo alam yung street.
Street, ang pala Surigao lang.
Di ka kaibaw sa street.
Oh, Surigao City lang.
Ako taga Mati ko.
Ha?
Mati.
Ay, ikaw?
Oh, kaibaw ka sa Mati.
Ha?
Kaibaw ka sa barangay Mati.
Barangay na?
Mati.
Hindi ko alam kung sa Surigao yun.
Oh, Surigao.
Hindi ko natanda kasi ang Surigao eh.
Ah, unsa may nahitabo nimo nga nabulag man ka?
Ayaw ko sa mata ko sige, sa mata ko.
Unsa may trabaho nimo niadto?
Ang trabaho ko dati, nilabada kasi ako eh. Yung mata ko, napaasa siguro, ayaw ko nasa mata ko. Ito nang kabila.
Katarakto eh.
Ito naman isa, parang sa, parang may karakata pa sa loob.
Baka makakita pa to.
May karakata sa loob.
Hindi, pinaano ko na yan, pinakaskas ko na yan, hindi talaga naagapan ng doktor.
Eh, kawawa.
Lagi kita ko sa doktor eh.
Kasi doon sa Santa Lucia,
Rodriguez, parang patak-patak naman, di man lang siya patak-patak.
Ito guys, oh, hindi na makakita. Si
nag-ano siya ng ano, yung basura, nagtapon sa bakanting lote. Inutosan siya sa amo niya nga, "Bilin, itapon mo to ang basura doon sa may bakante ng lote." Tinapon niya, hinagis niya.
Pero may sa akin, may
Ngayon, paghagis niya, pag alis niya, sinabragan daw kuno siya ng buhangin niya, hindi nakikita. Yun ang kaano niyang mata niya.
Inibig sa mata ko.
Lumabo ang mata niya.
So, ni Arnie siya pirmi diri.
Oo, opo, diyan lang po.
Sige. Kung unsa may atong magawa, ano, ang madala dito, pag ano na lang niya, pagtiisan na lang niya kung ano maibigay niyo, hindi naman ako mayaman eh.
Opo. Ah, di po, okay lang yan po.
Basta ano, dalaw-dalawan ko kayo dito.
Opo.
Baka may ginintuang puso na mga kasama natin sa ano, trabaho, masilip kayo at mabigyan man lang kayo ng bigas-bigas man lang o ano, tulong, puhunan, yung ano, yung sa fishball man kaya ang kailangan mo. Sige, maghanap tayo. Mayroon akong dala, kuya. Pag anuhan na lang ninyo to. Pag Anuhan mo lang. Ito. Saan ko ba ilagay? Di, halika, kuya. Ito, kuya. Oh. Pag damutan mo na lang ito, ha? Opo. May kape. May noodles. Siguro. Bigas, importante bigas. Oh, may bigas ka. Kuya. At mayroong ano, kuya, mayroong vlogger na taga Laguna, si Marie Chris May, nagbigay sa akin ng 200. Ipaabot sana niya nanay, hindi na ako inabot ni nanay dahil mayroon na siya eh. Mayroon na nagbigay. So ibigay ko na lang sa iyo, pagdamutan na lang yun ito binigay, no?
Opo.
Ito kuya, galing ni Marie Chris May Moreno sa Laguna, kuya.
Opo, Opo.
Ito, kuya.
Opo, maraming opo, maraming maraming salamat po.
Pangkape lang yan, kuya. Pag kay Marie Chris May Moreno. Pagpasalamat ka, kuya, ni Marie Chris. Marie Chris May Moreno.
May Moreno.
Sige, salamat.
Ma'am, maraming maraming salamat po. Marie Chris May Moreno.
May.
Maraming maraming salamat po.
Okay. Salamat, salamat, idol. Marie Chris May Moreno sa Laguna. Ma'am, thank you. Thank you very much sa ano, tulong. Tinabot ko na lang sa kanila. Nahirap yung ano kasi yung asawa niya bulag. Hindi na makita, ma'am. Dito ko na lang binigay yung binigay mo. Pansamantala, pagtiisan lang nila. Binilhan ko rin ng bigas. Ano, alam naman na wala rin ako. Mahirap din. Wala pa akong revenue din. Kaya ito. Wala, pagtiisan niyo, kuya. Ang kailangan mo talaga, kuya,
Yung pang ano, yung panegosyo sa office ball.
negosyo sa fishball. 2K, kuya, okay na ano. 2K, kasi na ba? Hindi pa.
Okay na yun, kasya na yun. Kahit pa paano, yung tinutulong sa atin, tatanggapin ko pa rin para makahanap buhay ako. Matinda-tinda man lang na kahit konti lang. Umpisa pa lang yan. Pag ubos ng paninda ko, eh,
Bibili mo na naman.
ipapagulong-gulong ko ang Paninda ko.
Sige kuya, sisikapin ko kuya na mabigyan kita ng
O para lumago ang paninda ko.
puhunan kay si ate, oh, hindi mo pwedeng iwanan eh. Yeah guys, thank you guys. Salamat sa ano. Salamat sa panonood ninyo dyan. Sana po huwag niyo i-skip yung mga ads na nandyan sa ano ko, upload ko. Kahit yan man lang ang tulong ninyo. Huwag niyo i-skip para mayroon lang tayong mga bari-bari ang maipon, maitulong natin sa mga nangangailangan. Hindi ko na kailangan po na umasinso pa. Gusto ko lang makatulong. Si maiksi na lang yung buhay natin. Maganda makagawa tayo ng maganda sa kapwa-tao natin habang buhay pa tayo, kaya pa. Nang kaya pa magtulong, makakalakad pa tayo. Salamat, salamat guys. Thank you very much. Shout out to Ma'am Maricris Moreno. Ma'am Maricris Mi Moreno sa Laguna. Huwag niyo yung ano, i-follow niyo si Ma'am Maricris Moreno sa ano niya, channel niya. At huwag niyo yung skip yung mga ads niya para lalong makatulong sa ibang mga nangangailangan po. Thank you po, thank you po. AGAP Vlogs po. Salamat po at magandang araw sa ating lahat.